Nilalagay.
Ma'am, ano yan? Ah, earthquake drill. May earthquake drill ang uh, school, guys. Uh, mayroon silang earthquake drill ang uh, school. Yan oh, may na, mga naka-uniforme sila.
Pagtitripan niyo ba ako? Ganun ka lang oh.
Sige po. Earthquake drill.
May picture tayo.
Earthquake drill. Earthquake drill. May Oo, oo, oo.
Earthquake drill.
Ayun oh, may mga bata. Ghost Project? <laughs> Ghost Project, ma'am. Kamukha mo si ano, Ma'am Santos. <laughs> sa, sa <laughs> joke lang. Earthquake drill po ang uh, ano, yung uh, school, mayroon silang ano, activities. So pansamantala sinara muna nila yung ayun, oh, yung kalsada. Siyempre pamilyar naman tayo sa construction, di ba? Uh, normal yan, pinapatag. Tapos ile-level. Eh, kinukumpak na nila yan eh. Binainaan pa nga yan eh, di ba? Yung tawag ito, kinukumpak, pinipison.
Tiyempong-tiyempo yung punta natin dito. Merong uh, isasagawang electric, ano, ah, earthquake, earthquake drill, yung mga estudyante. Ayan, oh. At kunyari merong uh, para maging makakatuhanan, may mga naka-uniforme, mga bata. Yan, na-witness na rin natin, no? Ayan, oh. Nagkalindol. Yan, oh. <laughs> Kunwari lang na merong, uh, ito, eh, ano na lang, ano, para sa safety. Ato, tuturuan yung mga estudyante kung paano gagawin nila kung sakaling magkaroon nga ng uh, trahedya na uh, malakas na lindol kung sakali, para alam nila ang kanilang gagawin, guys. So, sempong-tsempo, no? Tamang-tama naman tong ating uh, pag-cover dito sa Barangay three one three na sa ngayon ay uh, nag-aano sila. Nagsisimento, sinisimento po yung bangketa. At tiyempong-tiyempo na na-tiyempohan natin itong uh, pagsasagawa ng uh, earthquake drill ng uh, Arellano High School. Ito na, oh. Ito, uh, ito ang kanilang gagawin kung sakasakaling magkaroon ng malakas na paglindol. Yan. So tinuturuan sila, guys. At meron silang uh, suot-suot na hard hat o skull guard yung, kara, yung iba. At yung iba naman, doon sa kabilang yon.
Earthquake drill. Titignan natin kung gaano kadami itong mga estudyante. So ito yung uh, kanilang gagawin kung sakasakaling magkaroon ng malakas na lindol. Tinuturuan yung ating mga estudyante kung anong kanilang gagawin. Hindi kailangan magpanik. So kailangan lang sundin yung kanilang uh, linya.
Diretso pa kayo dito. Yung iba nandiyan sa harapan, diretso pa po dito. Lakad pa po kayo dito, lakad pa.
So tiyempong-tiyempo habang tayo ay nag-cover ng uh, pagsasagawa ng bangketa dito sa Barangay three one three, na tiyempohan natin ang activities ng uh, Arellano High School.
Ay, umalis na kayo dyan.
Meron silang uh, earthquake drill.
Nagdidiretso kayo, bumibilis? Umatras kayo dito, kayo dito. Atras pa, atras.
Dami, no? Daming estudyante.
Yon, isinasaayos sila guys para pagka kung sakaling uh, dumating yung uh, malakas na lindol ay hindi sila magpanik. Kalmado lang dapat. Yan oh. Yabagiz. Yabagiz. Yabagiz.
Y?
Oo, Y.
Yabagi?
Oo.
I-upload mo ba yan?
Oo, oo.
Namin?
Oo. Maganda to eh kasi kailangan tularan to. Earthquake drill. Maganda to para lahat ay uh, gawin. Nag-upload na ako sa eh, sa Foreman kanina. Z, Z ang dulo. Tapos lagyan mo ng vlog. Nag-upload ako ngayon no, sa ano sa YouTube.
Ha? Ikaw lang mag-post.
So ito na guys, yan, ganyan ang mangyayari sa kanila kapag ka, kung sakali merong
Pag hinanap ko sa YouTube.
Oh, ayan na. Eh, hindi, naka-ano na, naka-subscribe ka na sa akin. Bawat bawat upload ko makikita mo na sa YouTube. So ganito ang mangyayari pagka may ah, may ano, may earthquake drill. Ayan, ayan oh. So ganito, tinuturuan sila ng tamang posisyon kung ano ang gagawin nila. Yan oh. Dami oh. So bigla na lang na napuno ng estudyante itong ano no, T. Alonso. T. Alonso guys, dito mismo sa Barangay three one three. Bakit kaya? <laughs> Biglang nagdamihan na ano, naglabasan ang mga bata, ang mga estudyante, mga nag-aaral sa Arellano High School ay nako, ito makikita natin, napakarami nila. Ang dami. Biglaan, biglaan po ang kanilang paglabas. Bakit? Kasi tinuturuan sila kung paano ang gagawin nila kung sakaling magkaroon ng sakuna o lindol. Ayan, oh. Daming estudyante, oh.
Hi. Ang dami nito pag nag-subscribe sa akin. <laughs> Hi. Yabagiz! Tingnan nyo sa YouTube ha. Mapapanood nyo sa YouTube to. Mapapanood nyo sa YouTube. Ah, subscribe nyo sa YouTube. Ayan oh, ayan na sila. Oh, ang dami. Ayan, ang daming estudyante simula rito hanggang doon. Tara, ano natin? Puntahan natin, puntahan natin. Ang gaano kadami ang tao, ang mga bata. So ganito ang hello. Ah. Yabagiz, hanapin nyo ha, Yabagiz. Makikita kayo dyan. Sa YouTube. Yabagiz. Ayan, ganyan. Ayan, ang dami oh. Tara, sili- puntahan natin doon hanggang sa dulo guys. Total, nandito na tayo. Na-cover na natin ito. So ganito ang mangyayari sa kanila kapag ka kung sakaling magkaroon ng trahedya na isang malakas na lindol. Ayan. So pagkatapos, kung sakaling safe na, ayan, ay merong uh, may mauunang pa. Hello. Oh, panoorin nyo ha sa Yabagiz YouTube. YouTube, sa YouTube. Yabagiz! Sa Yabagiz, eh, ano YouTube, sa YouTube. Hi, sa YouTube, sa YouTube. Hi. Yabagiz Vlog, YouTube. YouTube. Ayan, oh, makikita na kayo.
Kayo, Yabagiz Vlog!
Yabagiz Vlog, makikita nyo yan. Oh, yun.
Sir Diego, shout out!
Ayan si Sir, oh. Ito ano, para, para makita nyo kung ano ang gagawin nila kung sakaling magkaroon ng malakas na lindol. Ito ang ginagawa nila guys ay earthquake drill. So ganito, hi! <laughs> Kung sakaling magkaroon ng malakas na lindol, ang mga estudyante tinuturuan kung paano ang gagawin nila guys. Ay, ano. Para, parang masaya pa kayo nagkalindol ah. <laughs> Ayan. Yabagiz! Yabagiz! YouTube, sa YouTube.
Ayan, okay. Saludo sa'yo. Salamat. Yabagiz Vlog. Yabagiz, Z ha. Y at saka Z ang dulo. Y ang una, Z ang dulo. Yabagiz. Okay. Yabagiz is kapatid. Ang ibig sabihin niyan, pag hindi nyo maka- maalala, tanungin nyo sa Ilocano, ano ba yung kapatid sa Ilocano? Yabagiz. Sa Bisaya yon, malat. Malat sa Bisaya. Okay? Ayan, oh.
Happy viewing sa mama ko!
Yabagiz, yan, oh. Balik na sila, babalik na. Okay. Shout out. Apakarami na nila, guys. Ayan, sa magkabilaan, meron din. Doon din, ayun, oh. Ayun. From the start to end, nakita natin yung paglabas nila, malumanay, pagpasok nila, parehas lang din. So, yun, disiplinado. <laughs> Napakaganda ng disiplina ng uh, isinasagawa ng uh, Arellano High School. Ayan.
Sana gumiba na yung vlog ko.
Hello. Sige, pasok. Hey. <laughs> Mula rito sa gate na yon, guys, meron din doon sa gate na yon. Ang wala lang kasi ginagawa nga yung bangketa. Dapat tatlong gate. So dapat tatlong gate ito, tatlong gate. So ngayon, dalawang gate lang yung binuksan. So yon, okay? Kung paano natin nakita kanina, kung uh, yung paglabas nila at ganun din natin nasaksihan yung kanilang uh, pagpasok. Ayun. Okay.
Suotin niyo yan. Doon niyo na yan mabalik sa taas.
Yabagiz!
Baka kung saan niyo yan mailapag. Suotin yan. Suotin. Suotin.
Yabagiz! Tingnan nyo ha, sa YouTube.
Suotin. Hindi yan para sa kamay. Para sa ulo yan.
Panoorin nyo sa YouTube, sa YouTube.
Suotin. Suotin.
Dami oh.
Pakisuot yung helmet. Doon na sa taas yan, dito suotin. Sige. Suotin yan, suotin yung helmet.
Okay?
Suotin niyo yung helmet.
Yabagiz, hanapin nyo. Hanggang doon guys oh.
Suotin yung helmet.
So marami din doon do.
Titigas talaga.
Ayan oh.
Suotin yung helmet.
Ang dami.
Yan, sige, suotin.
Oh, Yabagiz, ha? Yabagiz, hanapin nyo, YouTube. Sa YouTube, Yabagiz.
Suotin niyo yung helmet na yan. Suotin niyo. Suotin. Ito na yan ang pa rin sa taas.
Ayan, no. So makita natin guys.
Sige na. Pasok na, pasok na lang.
Inuulit po natin guys, ano, yung uh, Arellano High School ngayong araw, uh, September eleven, nagsagawa sila ng earthquake drill.
Thank you very much.
Yan, no. So malaking tulong ito, no, para sa mga kabataan, lalong-lalo na kapag ka nagkaroon ng aberya o malakas na paglindol, biglaan, kasi hindi naman natin malalaman kung kailan at saan tatama yung malakas na lindol. So ito, binibigyan sila, tinitrain sila kung paano at ano ang dapat nilang gawin kung sakaling magkaroon ng matinding aberya. So ayan guys, kung gaano na, kung paano natin sila nakitang lumabas na malumanay, ganon din natin nakitang malumanay din ang kanilang
Mga barangay chairman, kagawad. Thank you very much po.
pagpasok. Sir, isang tanong lang.
Po.
Bigla ako nagulat, sir. Eh. Sandali lang, sir, ha?
Sige po.
Sige. Sir, ah, yung sinagawa nyo ngayon, sir, ah, ano, ano to? Anong event to?
Ang tawag po, ang event po na yan, sir, ay National Simultaneous Earthquake Drill ng Office of Civil Defense, sir.
Mm-hmm.
Sumusunod po kami dun sa under po ng DepEd.
Ah, ibig sabihin, sir, lahat ba ng uh, school? Hindi lang dito?
Ah, opo, lahat po ng school po nagpa-participate po.
Ah.
Buong bansa yan, sir, kasi o ang Office of Civil Defense po ang nag, nagtakda po ng araw po ngayon na magkakaroon po ng third National Simultaneous Earthquake Drill.
Ibig sabihin, sir, ngayong, ngayong araw na to lahat, nationwide.
Ngayong araw po yun, opo. Nationwide po yan, sir. National.
Shout out, sir, at napakaganda ng inyong ginawa at nakita naman natin kung gaano kadisiplinado yung mga estudyante nyo.
ten minutes, sir. Nakalabas na po lahat.
Oo.
Mabilis. eight to ten minutes, sir.
Salamat ng marami, sir. Ano pangalan, sir?
Mark Anthony Aner po, sir.
Posisyon.
MAPEH teacher po.
Salamat ng marami, sir.